Nagsimula ang kwento sa tila simpleng pagkakaibigan nina Jimmy at Danny, subalit sa kanilang samahan ay nag-ugat ang mga isyu ng takot at pagkalumbay dulot ng isang pagkakanulo. Ang kanilang interaksyon ay hindi lamang nagpakita ng pagsasama kundi nagpasimula rin ng masalimuot na usapan hinggil sa tiwala at tunay na pagkakaibigan. Matapos ang pagkakaaresto kay Jimmy, umusbong ang alalahanin ng kanyang ama si Big Jim. Ang tensyon na dulot ng kanilang relasyon ay nagbigay ng lalim sa emosyonal na aspeto ng kanilang pamilya. Ang pagbisita ni Big Jim ay isang salamin sa mga pagsubok at hidwaan na kinahaharap ng bawat miyembro ng pamilya. Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, inaalok ng B A si Jimmy na makipagtulungan upang hulihin ang isang mapanganib na serial killer. Ang alok na ito ay tila nagbigay sa kanya ng bagong pag-asa at layunin sa mga takot at pagkakamaling kanyang pinagdaanan. Nag-umpisa ang kanyang laban upang makabawi at maipakita ang kanyang halaga. Samantala, isinasagawa ng N I A ang masusing investigasyon kay Larry upang maunawaan ang mga katanungan sa likod ng kanyang mga problema sa pag-isip at pagkahilig sa mga kabataang babae. Ang mga tanong na inilahad ng mga ahente ay hindi lamang nagbigay diin sa masalimuot na aspeto ng kanyang pagkatao, kundi nagpamalas din ng mga katanungan na humahamon sa ating pag-unawa sa likas na asal ng tao. Itinalaga si Jimmy bilang undercover agent kung saan siya ay nagpakita ng kakayahang makipagkaibigan at makuha ang tiwala ni Larry sa kanyang charismatic na personalidad. Tila isinasaalang-alang niya ang bawat hakbang. Ang kanyang misyon ay hindi lamang tungkol sa pag-imbestiga, kundi sa pagbuo ng koneksyon na magiging susi sa kanyang tagumpay. Ngunit sa pag-usad ng kwento, nang malaman ni Loren ang mga natuklasan sa bahay ni Larry, nagdulot ito ng pangamba sa posibilidad na makalusot siya sa batas. Ang mga ebidensyang natagpuan ay nagbigay diin sa panganib, nagpapakita na ang mga aksyon ni Larry ay maaaring magdulot ng mas malalang mga pangyayari sa hinaharap. Sa kanyang unang hakbang, sinubukan ni Jimmy na makipag-usap kay Larry, kahit ito ay tahimik. Nagtataka siya kung bakit hindi ito tumutugon sa kanyang mga pagbati na nagbigay liwanag sa kawalang katiyakan na nararamdaman niya sa kanilang interaksyon. Ang pakikipag-ugnayan ay tila isang labanan sa pagitan ng tiwala at pag-aalinlangan. Pagkatapos ng isang alitan, nagdesisyon si Larry na makipagkilala kay Jimmy. Ang paghangang ipinakita ni Larry sa tapang ni Jimmy na ipaglaban siya laban sa ibang mga bilanggo ay tila nagbukas ng pinto para sa mas malalim na pag-uusap. Sa puntong ito, nagsimula ang isang masalimuot na pag-uusap na nagbigay sigla sa kanilang relasyon. Sa kanilang pag Uusap, natuklasan ni Jimmy ang mga lihim ni Larry na may kinalaman sa kanyang kapatid. Ang pagkakaibigan nila ay hindi lamang nagbigay ng pagkakataon upang mas makilala ang isa't isa, kundi nagbigay din ng pag-unawa sa masalimuot na dinamika ng kanilang buhay. Dito lumalabas ang mga emosyon at tunay na pagkatao na nakatago sa likod ng kanilang mga maskara. Nakakabahalang mga katanungan ni Loren na pumapasok sa isip niya, posible bang walang kasalanan si Larry?
Sa kabila ng kanyang mga pag-aalinlangan, nananatiling matatag si Jimmy, determinado na patunayan ang pagkakasala ni Larry. Ang tensyon sa kanilang relasyon ay tila umaakyat, nagpapakita na ang mga sitwasyong ito ay hindi lamang usapin ng katotohanan, kundi ng emosyonal na pakikibaka. Habang naglilinis, ibinabahagi ni Larry ang kanyang nakakatakot na karanasan sa pagkakaroon ng walang emosyon na pag-ugali mula pagkabata. Ang kanyang mga kwento ay naglalantad ng likas na kalikasan bilang isang psychopath na nagbigay diin sa mga tanong tungkol sa moralidad at pagkatao. Sa ganitong paraan, nagiging mas komplikado ang kanyang karakter at ang mga dahilan sa likod ng kanyang mga aksyon. Samantala si Jimmy ay nakakaranas ng matinding pagkakahiwalay at takot dulot ng paglaganap ng balita na siya ay isang undercover agent. Ang kapaligirang ito ay nagdadala sa kanya ng higit pang pangangailangan upang makahanap ng suporta. Ang kanyang sitwasyon ay tila isang paalala sa mga sakripisyo ng mga taong nagtatrabaho sa mga ganitong kalakaran. Bumangon ang tensyon sa pagitan ni Jimmy at ng ibang mga inmate na nag-udyok sa kanya na umiwas at hindi lumaban. Ang pagpili niyang iwasan ang gulo ay isang mahalagang desisyon sa kulungan kung saan ang kanyang kaligtasan at layunin ay nakasalalay dito. Ang kanyang mga hakbang ay nagiging isang pagsubok ng kanyang talino at pagsusumikap. Isang nakakagimbal na sandali ang pag-amin ni Larry tungkol sa kanyang brutal na ginawa kay Jessica Roach na nagdulot ng matinding pagkabigla kay Jimmy. Ang detalyadong kwento ni Larry ay tila nagbukas ng mga sugat na hindi pa niya nais isara, nagbibigay ng takot at galit sa kanyang puso. Ang mga ganitong kwento ay nagiging gasolina sa kanyang misyon. Samantala nag-alok si Carter ng tulong kay Jimmy, ngunit ito'y matigas na tinanggihan ni Jimmy. Ang mga alingawngaw na ibinabalita ni Carter ay nagdulot ng pagdududa sa tiwala ni Jimmy sa kanya. Ang mga usaping ito ay nagpatunay na ang pakikipag-ugnayan sa loob ng kulungan ay puno ng peligro at hindi tiyak. Isang puno ng pagsisisi si Gary na nagtataka kung paano niya mapipigilan ang kanyang kapatid na si Larry mula sa pagdulot ng pinsala. Ang kanyang mga tanong ay nagbigay diin sa mga moral na hamon na kailangang harapin sa kanyang pagninilay. Nagiging malinaw ang komplikadong ugnayan ng pamilya at ang mga pasanin na dala nito. Samantala si Jimmy ay naging matatag sa kanyang misyon na ipakita ang katotohanan tungkol sa mga krimen ni Larry. Kahit sa harap ng panganib, nagpakita siya ng tapang na ipaglaban ang mga biktima at ang kanilang mga kwento. Ang kanyang dedikasyon ay isang patunay sa kanyang determinasyon na hindi lamang para sa kanyang sariling kalayaan kundi para sa mga boses na hindi naririnig. Matapos ang matagumpay na undercover mission, nakamit ni Jimmy ang kanyang kalayaan at naipagtanggol ang mga batang babae. Ang kanyang pag-amin sa tagumpay ay hindi lamang nagbigay liwanag sa kanyang mga pagsusumikap kundi nagpakita rin ng halaga ng pananampalataya sa sarili at sa mga taong nagbigay ng suporta sa kanya. Sa huli, ang kanyang kwento ay tila isang paglalakbay mula sa kadiliman patungo sa liwanag.